Gandang gabi na sa inyong lahat dyan mga guys. Pupunta po ako sa kanto at ako po ay bibili ng ulam. <clears throat> Shout out po sa inyong lahat dyan. Gandang gabi na po. Naglalato-lato. Ineng, uwi na ikaw, dali. Nandun, mama, lakad na dali. Ining, bibili akong ulam. Bibili na ako ng ulam. <clears throat> Baka may dinugan. Bibili po ako ng ulam na dinugan. <clears throat> Say you love me. Lalakad na ako. Ah, alayo ng dadaanan ko. Bibili ako ng ulam.
Sarado.
<laughs> Ano? Ay! Naku, sarap!
May daan yan, may daan.
Doon ka dumaan dyan sa kwan.
Saan?
Dito ka na Danilo doon. Doon ka na.
Dini daw ako dadaan at iikot ako din. Ayan. Iikot, iikot. Bibili ng ulam. Ay, naku, may aso. <laughs> May aso. Balik, balik, balik. May asong nakatali. Tigila. May aso? May aso.
Doon ka, doon ka, doon ka, doon.
Meron, ayun, nakatali.
Ani!
Ha?
Sa ti aning aso! Sa ti ani, hindi na nga ano yun.
Ayun, din may ta kina sa dadaanan, may aso nakatali.
Hindi nga nang ano sa ti ani yun.
Takot ako sa aso. Bili ko na lang po ako din eh. At ako po ay nakatakot sa aso, baka ako makagat. Nay, may aso ba dyan? Dadaan ako dyan.
May lalo may aso dito.
Ah, meron. Oh, no! <laughs> Ay! Takot na po ako makagat ng aso kasi po nung <clears throat> nakaraang araw po, sa bungahan pa po ako nakatira ay nakagat po ako ng aso.
Oh, si Junjun tago pa eh, oh.
Damo.
Ta bumili ng ulam, Junjun. Dali, sa mama ko, John. John. Dali, sa mama ko bumili ng ulam. Ba, say, may package.
Oh, doon nandito na, kadarating lang.
May package. Oh, sipag talaga ni Ami. Bahay, ganda ng bahay ni Ami, oh. Ang ganda ng bahay ni Ami, di pintura na. At ako ay bibili ng ulam, Ami. <laughs> Kinahulan po ako ng aso. Takot ako sa aso. Oh, sayaw si Vincent. Tararararan, tararara. <laughs> Bibili ako ulam.
Ay, Maria, sabihin mo nga kay Marina, kahit padala din niya isang daan ha.
Ay. Isang daan. Ah, bakit bumili sa'yo ng damit? Mm.
Sabi niya, dadalhin.
Oo, ah, mamaya sabihin ko.
Maglagay pa din eh. Ubos din lang ng ala, tubig na malamig lang.
Layo po ng lalakadin ko, pambili ng ulam. Nakita kong kapatid ko. Oh. Ang ganda ng tayo ng kapatid ko. Oh. Yan, kuya. Yan, ang kuya ko po, oh. <laughs> Gabi na'y nangangahanggang pa. <laughs> Kapatid ko po yun, na lalaki. Ayun na lang po ang aking mga kapatid, mga guys. Ang sarap ng kinakain. <laughs> Sige. Ayun po ang bahay ni na, ni Nalani. Yan, ni Singkit. Ayan pa ba ang bahay ni na Singkit. Gawa na ang aming court dito. Yun po ang court dito. Ang ganda na ho. Sa pesta, maganda na po yan. Oh, gandang hapon sa inyo dyan. Shout out daw si Elena. Oh. <laughs> Ganda ng tayo. Ako'y bibili ng ulam. Wala kami ulam. Nagtitinda din po pala siya si Elena dito. Oh. Yan ah. <laughs> Uy. Ang layo-layo ng aking lalakarin pa para bumili ng aming ulam. Yan po, nilalakad po ni Ate Meriam. Sobrang lawak.
So mga guys, pauwi na ako sa amin at wala akong na, wala po akong naabutang ulam, naubos na po at nakita po ako ng aking kamag-anak doon sa daan. Tinawag po niya ako at binigyan po niya ako ng tuyo. Yan, ito naman po yung ulam namin ngayon. Yan. Naubusan po ako ng naubusan po ako ng ulam. Kaya ito, magtutuyo na muna uli kami. Ari po kina ano, kina kay mo po. <laughs> May palibasa po yung madilim. <laughs> May ulam pa pala po din eh. Yan, bibili po ako ari po tinda niya.
Untog.
Yan, menudo po. Yan, menudo ang tinda dito po kina.
Saan ate mo?
Isang order nga na, isang order kay mo.
Anong sabi? Ah.
Sabi ng mga ano, mahabang proseso daw yun.
Ah. Papabayad ka na lang.
Ha? Hindi, inayos na lang.
Eh, ba't di ka nagbabayad? Eh, nagpa-medical ka.
Yan, at ako po ay naka, meron pala pong um, ulam din eh kina kay mo. Palibasa po yung madilim po yung pwesto nila, hindi po naninaw. Yan. Ako po pauwi na po sa amin. Hanggang dito na lang po. Bye-bye.
Nakasakit sila eh.